So, nandito tayo ngayon sa farm, no, at i-update ko sa inyo yung paglilipat ko ng manok, no. Mula nung inilipat ko, no, pang-apat na araw na ngayon, ngayon lang tayo magbibigay naman ng update, no. At ito yung gate natin, no, nakakandado. So makikita niyo madamo na masyado, no. At talagang sinadya kong hindi lilinisan dahil sabi nga nila kinakain daw ng manok yung mga ano na yan, yung mga damo-damo na yan. So sayang naman kung ano, no, at pagkain rin nila yan. So yan po, at papasok tayo dito. Yan, at nabuksan na yung ating pintuan, no. Papasok na tayo. Nakikita ninyo napaka masukal na yung damo, no. At hindi ko naman na nilinis na, no, dahil pagkain rin ng manok yan, no. So dito muna tayo sa mga aking halaman, no, para makita ninyo yung sitwasyon ng aking halaman. Yan, at talagang matataas na talaga yung mga damo-damo dito, no. Hindi ko na talagang nilinisan dahil sayang din kung makakain ng manok to, no. Ay parang merienda rin nila yan. So ayan, nagtanim ako ng papaya dito, no, kasi pag nabuhay ito, so pwede rin ipakain natin sa ating mga alaga. At pagmasdan naman ninyo yung aking mga kamatis, no. So malulusog masyado. Yan, kita po ninyo yung aking kamatis. So napakalusog, no. O namumulaklak na rin. Yan. Kahapon, nakapag-harvest tayo ng 5 pirasong bunga ng talong, no. So sarap nga eh, sarap ano, ginawa ko, inibabaw ko lang sa kanin, no. Yung pag nagsaing ka, pag wala ng tubig yung sinaing mo, saka mo ibabaw para hindi ma-overcook, no. Oh, ito nakabawi, no, dahil nagsiga ako kahapon ay medyo na ano nang mainit, kaya nangulunto ito. Pero okay na, nakikita po ninyo ang dami yung bulaklak, no. Ayan, namumulaklak na yung ating kamatis. Ayan.
Ayan, puro namumulaklak na, no? Malapit na rin na mamumunga ito. Ito nga ang problema ko, no? Nakikita po ninyo yung ating dahon ng talong, no? Mula nung hindi dapat kakaganyan, no? Mula nung nakarecover siya nung pagkakain ng kambing, no? Maubos ng kambing to, ay ganyan ang nagiging dahon niya. Sabi naman, sabon daw pwedeng pang-spray, no? Susubukan ko at hindi ko pa nasubukan eh, pero susubukan natin. At yung namatay na talong dito, tinaniman ko rin ng kamatis. So yan po yung update sa ating mga ating mga halaman, no? At nakikita naman ninyo yung buong kapaligiran natin, no? Talagang masukal na yung damo. At matagal-tagal na rin tayo hindi nakapagbigay ng update dito. So nakikita po ninyo. So naging abala tayo, marami tayong ginagawa, no? At ito nga, mula nung nilipat ko yung aking manok, kaya ngayon ko lang ipapakita dito sa pabahay niya. Although hinalo ko na rin dito yung mga pato, no, Muscovy duck. Ano dyan yung Muscovy duck ko sa ano, papasilip ko rin yung Muscovy duck, no? So ito yung unang-unang ano, no, yan yung unang namisa sa Muscovy duck. So pito lang yung naanak niya, no, napisa niya. So inilipat ko na kaagad dito. Yung iba naglilimlim na pero nasa labas pa. Pag namisa na, so saka ko ililipat dito. At binilihan ko ng ano, yung Integra 1000. No, so malalaki na rin yung anak niya. 1 week mahigit na yan, no. Ayan po. At silipin naman natin, no, yung ating ano, so ito wala pang mga laman to, no. Wala pang mga laman to, no. At nilagyan ko ng dayami, no. Ito naman hindi ko pa nalagyan ng ano ito, hindi ko pa nalagyan ng pintuan. At nandito yung ating mga manok, no. So malulusog na sila, no. At naglagay rin ako ng perch nila, no, sampahan. Pag alam naman natin ang ugali ng manok. Kaya po, nakikita po ninyo yung ating mga manok, nag-aantay na yan ng pagkain nila. Medyo tinanghali tayo, no? Medyo tinanghali tayo ng makapunta dito dahil nag-aalaga pa tayo ng bibi. Naghatid pa ng estudyante yung kanilang magulang, no? So yan, nag-aantay na yan sila ng ano, pagkain nila. Ganyan po kalaki, no? Mahigit isang buwan na sila. Yan, at 4 na araw na yan silang inilipat ko dito. So yan po yung sampahan na ginawa ko. Kita po ninyo yung sampahan nila dyan.
So madalas kasi ang manok kailangan nilang sasampa, no, bago sila makatulog. So ito, akala ko ready to lay yung mabili ko, kaya naggagawa ko ng yung paitlogan nila. So hindi naman ready to lay yung nabili natin. So ano naman, hindi naman kaagad-agad masisira yan, no. Sasapin na lang natin ng dayami yan. Ayan po yung bago nating update, no, mula nung nagatid tayo ng mula nung nagatid tayo ng kanilang natid natin dito sila. So kukunin natin yung pakainan, no. Kunin natin para malagyan natin ng pagkain sila. So excuse lang at kukunin natin yung ano ninyo, no. So, napupuno na rin ang ano dahil pinapaligo nila sa katawan nila yung ano, itong ayan, oh, lulusog na sila. Ayan, so ayan, tingnan mo. Oh. <laughs> Magugutom na yan sila. Oh. Kasi nga tinanghali na tayo eh. Ha? Tinanghali na tayong pumunta dito sa farm, no? Oh, ayan. Ang kukulit na nila yan. Na. Oh, wala pang laman, oh, wala pa. <laughs> Wala pang laman. Yan. So, okay naman yung tubig, no? Hindi kaagad nila nauubos, no? Dahil halos 2 litro ang laman nito. Ang ano lang, minsan na sumasampa sila dito at naiiputan nila, no? Sandali lang kayo, no? Behave lang at gagawa tayo ng pagkain ninyo. Tara na at kukuha tayo ng pagkain. Ito naman yung imbakan ko ng pagkain nila, no? Dito tayo. At kukuha tayo dito ng ito yung imbakan ko ng pagkain nila. Yan. Yan yung bago kong ano, no. Talagang binili ko ito para yung pagkain ay dito ko ilalagay, no, para hindi matatapon. So ganun po, at magbibigay tayo ngayong araw na ito ng pagkain nila. Hindi ko naman laging pinupuno ito dahil hindi talaga maiwasan na ugali talaga ng manok na nangangalaykay, no? Kinakalaykay nila, so natatapon. Maraming nasasayang kaya hindi ko siya pinupuno.
Maigi na yan para kahit papano. Kaya hindi sila matuto sila magtipid. Matuto sila ng hindi sila magsayang. Ayan. Marami pa naman silang tubig, no? Pero hindi muna natin sila bibigyan na okay naman, hindi naman magkakagad-agad yan masisira. Tubig lang yan, walang halo. Mga pagkain nila, no? At talagang sinadya natin sa kabila yung pagkain para hindi maghahalo-halo, no? Pasok, ayan sila, oh, nag-aabang. <laughs> Alam nila, doon sa ano, mababait naman to. Tingnan ninyo, ah. At ay, pasok tayo, pasok. Pasok. Pasok tayo, pasok. Ay, oh, hindi na nakapagtiis to, hindi na nakapagtiis, oh. Talagang sumampa na dito sa ating kamay. Ah. No, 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 no. Oh, dito, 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 dito. Dito, matapon pa yung pagkain ninyo eh. Oh, yan. Kain na kayo, kain na. Oh. Ayan na, at yan yung papasigla sa atin dito, no? Nakikita po ninyo. Oh, kain na na. Gutom na gutom na rin sila eh. Ha? Kasi uli kong binigyan kahapon sila, alas 3 ng hapon, no? Eh, yung laman ng ano, puro halikabok na yon. Kasi kakahig sila dito, no? Puro halikabok to. Okay naman dahil nga yung ipot nila gahalo sa halikabok, no? Hindi tuloy nangangamoy. Ayan, kain na sila. Paspasan sila, oo. Kita po ninyo kung gaano ka kalulusog na rin sila. Ito mahirap, no? Kumakain na, kakahig pa. Talagang ugali talaga nilang magkahig. Yan. So, talagang hindi talaga at mali yung bilang nung bili natin, no? Binili natin 30 pieces, so 29 lang pala. Ngayon, nagkaroon tayo ng mortality na isa dahil maliit siya.
Naapak-apakan nung apak-apakan nung kasama, no? Kikita naman niyo may mga malalaki na diyan, no? Halos isang kilo na yan, sobra ng kalahating kilo yan. Mga malalaki na yan. So apat na klase yung ano, no, yung nagiging ano nito. Meron diyan apat na piraso na Dekalb Brown, no? At dalawang pirasong yung ano na yan, no, yung tinatawag nilang BPR, no? At yung Rhode Island Red naman, hindi ko maano kung ilang piraso yung Rhode Island Red, pero mas marami yung Black Australorp, no? At pag lumaki ito, paghihiwa-hiwalayin ko na yan dahil may 6 na kwarto tayo dito. So ilalabas ko yung mga pato siguro, Muscovy duck. Diyan ko na lalagyan ng kulungan sa labas, no? At kasi wala naman sa plano na dito ko ilalagay yung Muscovy duck at hindi pa nagawa yung pabahay nila diyan sa may tabi ng basakan, no? Yun ang plano ko sa may basakan na tabi ng ano, yung area ko diyan. Mas malaki yung area na yan diyan dahil nasa 1,000 square meter yan. Ito 1,000 rin square meter to, pero ano na, kasama yung patatayuan ko siguro ng bahay ko. Diyan rin ako magpapatayo ng bahay, kaya hindi umabot ng 1,000 square meter. Nabawasan na. Sobra 100 square meter to, pero nabawasan na. So nga nilagay ko pa lang na bakuna nito. Hindi pa ako nakapagbakuna ng Fowl Pox. Bago ko inilipat dito, na bakuna ko lang yung Gumboro, no? B1B1 at saka NCD Lasuta at saka Gumboro, no? Hindi pa ako nakapag-vaccine ng Fowl Pox. Sa katapusan siguro, bibigay ako ng Fowl Pox. So, yan po yung ating update sa ating manok, no? Yan. Ayan. So, yung dyan na rin ako gagawa ng brooding sa ano, yung kabila na yan, yung lagay imbakan ko ng pagkain nila. Gagawa ko ng dalawa siguro na maliliit na brooding. Dahil wala kong bumili ng the old, no? Dahil siyempre, pag mabuhay natin lahat to, so unti-unti tayong natututo at nag-a-adapt, no, kung paano alagaan tong manok na ito. At mag-upgrade rin tayo, no, pag nakakuha tayo dito ng lalaki, so bibili tayo ng native na babae, no.
At yun yung pang ano natin, no? Pang upgrade natin dito sa mga native. So yan po yung ating mga manok, no? Mula nung nilipat ko dito sa kanilang pabahay, ay ngayon ko lang naipasilip. At ito nga yung ginawa ko sa kanila na ano, ayan ang ginawa kong sampahan nila, no? Kita po ninyo. Oh, dito naman yung dalawang kwarto dito, wala pang laman yan. Lalagyan ko pa ng pintuan dito. Dahil ililipat ko dyan yung Black Australorp at saka ililipat ko rin yung Dekalb Brown at ililipat ko rin yung dito na siguro yung Rhode Island, no. Yung dalawa na naman ng BPR. So hanapan ko na lang ng mapaglagyan doon sa kabila, no. So yan po yung ating video today, no. At nai-update ko kayo dito sa ating manukan, no. So unti-unti na rin tayong natututo, although ano pa lang, no, patuloy tayong nagre-research kung lahat ng mga bagay na gusto nating matututunan, so nire-research natin. So salamat, salamat po at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, no, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin yung notification bell para tayo mag-upload na manonotify kayo, no, ma-update kayo. So makikita ninyo kung paano tayo nag-umpisa, no, at paano tayo unti-unting nag-aaral, no, kung paano natin mapaparami ito. So subaybayan po ninyo at lagi po tayong magbibigay ng update, no, kung ito ay patuloy na dadami. So salamat po, salamat, shout out po sa ating mga kababayan, no, Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out na rin sa mga kasama kong mga vlogger diyan sa Manila Bay Vlogger, no. Shout out sa ating mga kababayang mga immigrants, no. Mabuhay po tayong lahat at naway ligtas po tayong lahat, no. At nasa mabuting pangangatawan. Good morning, good morning at good evening kung anong oras diyan sa inyo.